Bumuelta si Sarangani Congressman Manny Pacquiao sa BIR kaugnay ng pag-contempt sa kanya dahil sa di niya umano paghahain ng dokumento ukol sa mga kinita niya noong 2010. Hirit naman ni Pacman sa mga taga-BIR, let's get to rumble sa ring kaya o sa husgado. Ikwento mo, Fiona Nicolas.
Palabang humarap sa media kanina si Sarangani Congressman Manny Pacquiao, hindi para i-anunsyo ang susunod na laban, kundi para sabihing hindi niya uurungan ang BIR.
I urge the BIR to stop this cavalier attitude. It is not fair. It is not right.
Matatandaan kinontempt ng BIR si Pacquiao noong March 7 dahil sa hindi nito pagsusumite ng tax documents tungkol sa kita at endorsements noong 2010. Sa buwisit, hindi tuloy mapigilang ikumpara ni Pacquiao ang BIR sa Internal Revenue Service ng Amerika.
The BIR has tarnished my name with its filing a criminal case against me. Mabuti pa ho ang Internal Revenue Service ng Amerika. Tinatrato nila po ako na may paggalang.
Giit ni Pacquiao, wala siyang balak takasan ng kaso, pero hindi rin daw niya palalampasin ang pagtutuos nila sa korte ni BIR Region 12 Director Rosil Lozares na nangharas raw sa kanya.
Hindi ko naman sila pwedeng hamunin suntukan eh. Wala naman silang panalo sa akin suntukan. Kaya idaan natin sa parehas, legal.
Iginiit naman ng BIR na hindi nila hinaras si Pacquiao. Nilinaw nito na dokumento o source of income lang naman ang hinihingi nila. At sa huli, hirit ni Pacquiao, wala siyang balak sundan sa kulungan si Floyd Mayweather Jr. na himas rehas, hindi dahil sa tax, kundi dahil ginulpi nito ang kanyang ex. Fiona Nicolas, News 5.